Malikot, grabe. Dinala ko siya dito guys sa garahe para mapagod. Grabe. Bata pa kasi kaya kwan, malikot, agresibo. Tapos hindi sila magkasundo ni kwan. Jesus. Inaaway siya. Hindi rin magpatalo yung isa. Kaya dito siya muna. Come here. Grabe ang aso talaga. Come here. Shh! Come here. Hindi na siya makaha, kwan. Yung tali niya, nasabit. Hmm. Nasabit na ang likot kasi. Nasabit yung <laughs> tali niya. Hmm. Come here. Athena, come. Okay rin dito guys sa kwan, sa garahe kasi malapad siya. Ayan. Bali dalawa yung sasakyan yung pwedeng maipasok. Ayan. Ayan. Pero pag sa atin na to, yung ganitong kalaki na garahe, pwede nang gawing bahay, di ba? Pwede itong kwan, Dalawang kwarto. Sandali guys, nasabit yung aso. Tinanggal ko muna si Athena kasi nasabit. Likot. Grabe likot. Balik ko na to sa taas. So yun guys, balik ko muna sa sakon. Taas. Ang likot-likot. Grabe. So yun guys, thank you for watching. Sana huwag kayong magsawa sa mga videos namin. At saka kung pwede guys, uh, pasyalan nyo naman yung uh, YouTube channel namin, yung Papa John's Vlog. Para kahit papaano eh madagdagan yung kung gusto lang mag-subscribe sa YouTube channel namin guys. Uh, malaking tulong yun sa amin pag mag-subscribe kayo guys. So yun guys, thank you. Babush, ingat palagi.